Ang mga herbs at ugat ng lahat ng uri ay ginamit sa loob ng maraming siglo upang gumuhit ng pera sa isang tao o makapagdala ng kasaganaan sa isang tahanan. Alam mo ba na ang mga halamang gamot ay maaaring makagawa ng higit pa sa pagdaragdag ng lasa sa mga pagkain at pagbutihin ng kalusugan? Sa loob ng maraming panahon, ang mga halaman at tao ay mayroong isang napakalakas na espiritual na koneksyon sa bawat isa. Partikular na kinukuha ng mga halaman ng solar energy at inililipat ito sa mahalagang mga nutrisyon na maaaring madigest ng mga tao. Bilang karagdagan, ang mga herbs at halaman ay nagdadala sa kanilang mga cell ng mga nakakapagpagaling na vibration ng kalikasan at ang wisdom ng cosmic intelligence. Ang mga nabubuhay na halaman, lalo na ang mga herbs, ay maaaring maglagay ng mahalagang enerhiya sa iyong feng shui decor. Maaari mo ring gamitin ang mga pinatuyong halaman sa anyo ng insenso sa pamamagitan ng pagsunog sa mga tukoy na sektor upang maakit mo ang swerte.
Pero bago tayo magpatuloy mga kaibigan, kung bago pa lang po kayo sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe. I-click nyo na rin po yung bell para po updated kayo sa tuwing mag-upload tayo ng mga bagong video.
Kaya naman narito ang nangungunang pitong likas na herbs na nagdudulot ng kaunlaran at kasaganaan sa bahay. Number one, cinnamon. Ito ay isa sa pinakamakapangyarihang pampalasa sa paligid at kasaysayan goes back libong taon na. Kilala rin bilang matamis na pampalasa ng pera dahil napakapakinabang nito para sa pagdadala ng swerte. Ginamit din ito medicinally mula pa noong dating Egypt. Pangalawa, mint. Ang halamang ito ay kahanga-hanga para sa swerte ng pamilya, lalo na ang mga ugnayan na mayroon ka sa iyong mga anak. Mainam din ito para sa pang-akit ng kayamanan at kaunlaran sa iyong buhay at ginagamit ito para sa pagpapabuti ng komunikasyon. Lavender. Ang halamang gamot na ito ay ginagamit upang maakit ang katapatan at pangako sa mga relasyon. Kadalasan, mas mahusay na gumamit ng mga mahalagang langis ng lavender kaysa sa pinatuyong mga bulaklak. Gayon din ang mga lavender stone ay naglalabas ng swerte. Rosemary. Katutubo sa rehiyon ng Mediterranean. Nagdudulot ito ng kaunlaran at kayamanan, pati na rin nagbibigay ng inspirasyon at nagpapatibay sa katapatan bilang karagdagan sa pag-aalok ng iba pang mga benepisyo.
Basil. Nagdadala ng isang magandang kapalaran at pera. Magbabad ng mga dahon ng basil sa tubig sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw. Pagkatapos ay iwisik ang tubig sa puwang ng iyong negosyo na inaakalang makakaakit ng tagumpay sa pananalapi. Maaari mo ring dalhin ang mga dahon. Panghuli, ilagay ang maliliit na paso ng basil sa paligid ng iyong pintuan upang makapagbigay naman sa iyo ng maraming kapalaran at kayamanan. Irish Moss. Naging ito ang pangalan mula noong ginamit ito sa Ireland. Isang mahusay na mapagkukunan ng mga antioxidant at tumutulong na labanan ang trangkaso at malamig na mga sintomas. Pinatitibay nito ang iyong kaligtasan sa sakit. Sinasabing itataguyod nito ang pag-agos ng kasaganaan, pera at swerte. At pangpito, chamomile. Ito ay isa sa ilang mga pagpipilian sa alternatibong gamot na may zero effect. Ito ay halos ginagamit para sa mga tsaa, lalo na para sa mga nagkakaroon ng sakit sa tiyan or puson tuwing merong silang dalaw. Dated back five thousand years, sinabi ng mga ninuno na ang pagwiwisik ng ilan dito sa paligid ng bahay sa form ng tsaa ay isang bukas na paanyaya para sa kasaganaan at kaunlaran. Ang pinakakaraniwang paraan upang magamit mo ang mga halamang gamot na ito sa iyong bahay ay ang tiyak na mga nakapaso na halaman. Maaari mo ring gamitin ang iba't ibang mga mahalagang langis ng herbal bilang isang insenso o isang diffuser. So iyan lang mga kaibigan, ang ilan sa mga herbs na bukod sa pampalasa or pagdadagdag ng flavor sa ating mga pagkain, ay meron din pala itong pampaswerteng effect. Nasa atin naman yan kung paniniwalaan mo. Kung wala man ang mga pampaswerteng taglay ng mga ito, maganda pa rin na magkaroon tayo sa bahay ng kahit ilan sa mga ito dahil nga sa magandang epekto nito para sa atin.
You can run it through the juicer. It's not gonna do anything. It's just gonna spin it around and push it back out, really. So let's add this now. Very good for you. So packed, this is super packed with antioxidants. Berries are just amazing. Here's our mix. See, we got our berries juiced and our pear. I'm gonna add this mixture. And we'll put the Vitamix blender on now. Check out my site for reviews at blend happy dot com for more information about the Breville multi-speed juicer and this amazing Vitamix. Here we go.
Perfect. Blend and serve. And remember, blend happy, live healthy, and check out blend happy dot com for more recipes.
Soy.